Mo, dali, Daddy. Mami, doon tingin ka.
Oh, Lance, oh.
Lance, tawagan ni Daddy. Mister Pogi number twelve, Lance Albert Soriano.
Dali.
Fashion ka, dali.
Mami, nananawagan po ako.
Mami, nananawagan po ako. Huwag mo na akong iiwan kay Alay.
Hmm.
Parang awa mo na. Ganon. Makikita natin sa YouTube. Mamaya, search natin doon. O online tayo.
Huh?
Ah, sus ko.
Yes, boy. Go.
<laughs>
Ano, success?
Pinilit ko magsuka.
Grabe.
Lubot ko.
Hayaan mo lang.
Ngayon naglumiyo. Sunod mo dyan ah.
Na-boring ka na?
Oh, smile.
<laughs>
Mag-YouTube ka mamaya, makikita mo na to sa YouTube.
Anong i- anong, anong isisita-type ko?
Gawan ko ng title.
Title niya, Ang
Naligo ka?
Oo.
Yung kay, yung kay Katimbong ano eh.
Nakalipas.
Ang nakaraang lumipas.
Huwag mo i-delete yan pa, ha?
Uwi na kami.